Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, kaso ng mpox sa bansa umakyat na sa lima. Pagtitigil ng operasyon ng PNP sa KOJC, hindi iniutos ng korte ayon sa DOJ. Ilang residente ng NCR inilikas dahil sa pag-ulang dulot ng habagat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Umakyat na sa lima ang bilang ng kaso ng mpox sa bansa ayon sa huling datos na inilabas ng Department of Health o DOH. Ang bagong dalawang kaso ay kinabibilangan ng isang 26-year-old na babae na mula sa Metro Manila at isang 12-year-old na batang lalaki na mula naman sa Calabarzon. Ayon sa report ng DOH, ang dalawang panibagong kaso ay nakitaan ng milder Clade 2 variant na hindi kagaya ng deadly strain na kumakalat ngayon sa buong mundo. Kasalukuyan namang tinitrace ang dalawang close contacts ng dalawang panibagong pasyente na pareho ring walang travel history. Pinaalalahanan naman ng DOH ang publiko na maaaring mamatay ang virus sa pamamagitan ng maiging paggamit ng sabon at tubig. Nilinaw ng Department of Justice o DOJ na hindi iniutos ng Davao Regional Trial Court Branch 15 na itigil ang operasyon ng PNP sa Kingdom of Jesus Christ o KOJC para arestuhin si Pastor Apollo Quiboloy. Ayon sa kagawaran, nagbaba ng kautusan ng RTC sa PNP na tanggalin ang barikada at harang sa paligid ng 30-hectare KOJC property dahil labag ito sa religious, academic at property rights. Ayon kay Presiding Judge Mario Duaves, hinarangan ng Davao City Police ang entry at exit point sa KOJC compound sa Buhangin, Davao City. Ngunit nagkaroon ng kalituhan sa court order dahil kabilang sa utos ng PNP ang immediately desist and desist from any act or omission that threatens the life, liberty, security, or property of the petitioners. Una nang sinabi ng PNP na maghahain ito ng clarificatory motion sa utos ng korte. Noong Sabado nang magtungo ang daan-daang police officers sa KOJC property para hanapin ang akusadong pastor na nauwi sa tensyon sa pagitan ng mga pulis at mga miyembro ng religious group. Ilang residente ng National Capital Region o NCR ang inilikas sa kani-kanilang bahay bunsod ng Southwest Monsoon o Habagat, ayon sa ilang local government units o LGUs ngayong araw. Sa Valenzuela City, kabuuang 131 na katao o 33 pamilya ang nakasilong sa Bartolome Covered Court at Valenzuela National High School.
Sa Quezon City, nasa 9 na pamilya mula sa dalawang barangay ang nanunuluyan sa dalawang evacuation centers. Mula pa kagabi ay bumuhos ang malakas na ulan na nagresulta sa pagbaha sa ilang parte ng Metro Manila. Kanselado rin ang pasok sa eskwela at sa ilang ahensya ng gobyerno sa NCR at ilan pang karatig lugar dahil sa patuloy na masamang panahon. Ayon sa PAGASA, asahan ng pag-ulan dulot ng habagat sa Central Luzon, Southern Luzon at Visayas ngayong araw. Babala rin ng State Weather Bureau, posible ang flash floods at landslides sa mga nasabing rehiyon. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.